Sa buhay, sa anumang tahakin o kapalaran nating pamumuhay, mapasan man tayo ilalagay hanggat meron tayong diskarte, sipag, tiyaga. Yung hindi tayo nagmamadali sa resulta, kundi nagmamadali tayo na makakuha pa ng maraming kaalaman at mga ideya. At sa mga napili nating tahakin na landas, kung meron mga mga pagsubok ay huwag agad sukuan. Magkos ay hanapan ng paraan na magawa ng solusyon. Sapagkat sa anumang pinapasok natin na walang ka-challenge-challenge -challenge, ay napaka-boring din naman. O halimbawa na lamang, ganito ang katulad namin na nasa farming ating pinasok kung meron mga mga pagsubok at sumuko ang mga magsasaka ay wala na sa mga palengke. Sa panahon ngayon ay hindi na lamang tayo nag-iisa. Marami ng kaagapay pagdating sa ating mga alaga. Available na ang mga bitamina, mga gamot na masusing pinag-aralan. Ang iyong pagkakasakit at pagkamatay ng ating mga alaga ay maiwasan. Man. Napakita ko na itong ginagamit naming bitamina at marami nga agad ang magtatanong nito. Ang gamit namin na malaking tulong sa mga alaga upang mapalakas ang kanilang mga immune system, hindi maging sakitin ng maparami natin sila, ay itong bitamina na gawa ng San Miguel Healthcare. Pag bumili ka ng multivitamins para sa mga alaga, sa agrivet ay hinapin mo yung multivit. Water soluble ito na may marami sangkap ng mga vitamins at minerals. Nakakatulong dito sa mga alaga natin sa kanilang ganang kumain. Nang mabilis silang mapalaki, iwas stress at hindi sila maging sakitin. Bukod sa mga manok ay may iba-iba rin kami yung mga alaga. May pabo, sa baka, kambing at baboy. May mga chapsoy o mixed breed, may mga lahing native, yun yung mga alaga namin dito. Kaya na kahit na makalumang paraan lamang na hinaluan din natin ng mga makabagong paraan yung pag-aalaga natin ng hayop ay epektibo pa rin dito sa pag-aalaga namin. Karamihan nga rin sa mga alaga namin dito ay pinapakain din namin maging galing sa mga tinatanim namin ng na mga madre agua, mais, kangkong at marami pang iba at sila din naman ay naging produktibo. Araw-araw tayong namumulot ng itlog kung saan-saan lamang nang itlog yung aming mga alagang native na manok. No? Doon sa mga alaga naman naming baboy na mga capsuy or may mga lahing native na ay pinapakain namin ng mga natural na pagkain pero hinaluan pa rin natin ito ng darak at hinaluan din natin ng feeds. Dahil nga sa nais nice natin na mas maging produktibo palalo itong mga inahing baboy natin ay pinapakain natin sila ng piling feeds na din. Yung masusing pinag-aralan na nakakatulong talaga sa pagpaparami ng anak at pagpapalakas ng gatas sa mga inahin. at gumagamit rin kami ngayon itong Bimig Premium na para doon sa mga inahin hanggang sa kanilang pagbubuntis ay yung super inahin one dami biik yung ating pinapakain sa kanila. Pinapakain namin ito hanggang sa ika 100 na araw mula nang sila ay nasampahan. Sa ika 101 days naman hanggang sa sila ay mga anak may mga biik na o maging may na ni mga biik ay yung super inahin naman o dami gatas. Tapos kapag muling nasampahan na naman sa day 1 na naman ay balik na naman tayo sa super inahin one o dami biik. Yun yung magiging routine natin dahil target natin na pagandahin lalo ang produksyon natin dito sa mga alaga nating baboy kahit ito ay mga chapsoy, mixed breed o mga may lahi na mga native ng mga inahing baboy. Actually, itong mga inahing baboy natin, mga pangatlong anakan pa lang nila ito, kaya medyo bata pa yung mga natin. At meron dito yung ibang nakahiwalay na, na malapit na mga anak. Iniiwasan din kasi natin na nasa pre area yung mga inahing natin pagka sila yung nanganak. natin, nasa pre area yung mga inahing baboy natin, open yung area nila, pero sila ay nakakalabas din dyan. Which is dito sa loob ng kanilang free range area ay meron din mga bahay ng mga baboy. Meron tayo dito mga kamalig na siyang tinitirhan din ng mga kambing. At meron parte na may mga bubong din na mga area na hindi naman tinitirhan ng kambing. At sa ka kapag tag-init. Ito mga inihing baboy natin na ito, ay nandun sa mga ilalim ng punong kahoy, ilalim ng mga kawayan. Nakalambat ito ng hog wire na may halos dalawat kalahating ektarya. Kaya naman yung buong area nila hindi nila kaya itong putikin. Which is ito naman ay naging damuhan lamang sa ilalim ng mga niyugan. At meron din tayong mga alagang kambing dyan. Which is yung mga kambing natin or mga baboy kapag meron mga anak lahat sila ay inilalabas namin. Meron din tayo dito yung mga inihing baboy na medyo mataas na rin ang lahi. Which is immune din sila sa ganitong paraan na sila ay nakalapag sa lupa at hindi sila kulong doon sa simentado na pigi. Actually, minsan ay sinubukan ko rin silang ilagay sa loob ng pigiri, eh, pero napapansin ko ay mukha silang may mga sakit doon sa loob dahil nga hindi sila nasasanay. Ang nakasanayan nila ay ganito, na nakakalapag lamang sila sa lupa, kaya nila magbungkal ng lupa. Ang galing din naman ng ganitong mga baboy, habang tumatagal kasi ay gumagaling, tumatalino itong mga baboy natin. Kasi kapag ka nadumi to, ay meron silang area kung saan sila dumudumi. Kaya nakukontrol din namin kung saan namin silang parte pakainin dahil may part na walang dumi ng mga baboy. At mabilis din namang natutuyo, lalo na kapag ka araw Dito sa amin, common talaga ang ganitong lalo na sa mga backyard farmer. At madalas ay ganito din, may mga alagang baboy, may mga alagang manok sa likod ng bahay. May ilan na kaunti lamang yung alaga ay sapat lamang doon sa pangkonsumo, yung mga karne o itlog na galing doon sa mga alagang native na manok. At sa amin naman ngayon, mas pinaparami namin para naman ay pwede rin nating maibenta at magkakaroon din tayo ng dagdag na extra income mula dito sa mga alaga natin sa silo. Marami din naman kaparaan na pag-aalaga ng mga manok, may ilan na kaya nila na bumili o gumastos doon sa mga pakain, mas maganda naman yon para mas mabilis dumami at mas lalong produktibo yung mga alaga natin. May sila naman na medyo tinitipid yung mga alaga na gumagamit lamang ng mga existing na mga natural na pagkain para doon sa backyard na pag-alaga pero marami sa commercial na kung maramihan na talaga ay kadalasan ay pure feeds na yung kanilang pinapakain para sa mas mabilis na pagpaparami